Ito ang street food dito sa San Roque. Ayan. Ay, sinurrender ko na yung pagkain ko. Eh, nabusog na ako. Ang dami ko na nakain. Ayan, si Boss Gabi, oh. Sinurrender ko na yung pagkain ko. Ayan, si Boss Gabi. Ang dami mga kinakain. Oh. Ito ang street food dito sa San Roque. Sa may halang.
Ay, nagkopya ka.
Na, ito na. Ito ang brgry San Roque. Sa may kanto ng ano, San Roque. Ayan, papuntang Bacoor, PITX, mga biyahe na, kanto na yan. Ayan. Ayan, si Boss Gabi. Ako, tama na yung kinain ko. Busog na ako.
Na ako, ayoko na kumain.
Welcome to my vlog. Eh, ito ang buhay natin dito eh.
Kapagit mo ba?
Ah, naka-live to.
Kumasa ka doon?
Kapag pwede
Magpagupit.
motor.
Hindi, naka-live to eh.
Pagkapit ka.
Ay, ba na?
<laughs>
Ay, gusto mo,
Eh, naka-live tayo. Naka-live.
Hindi ka rito,
Ah,
yung may balat.
eh, ito mga tropa ka dito.
hindi, tayo mo yung
Yan, naka-live tayo.
bigyan mo ng luya, ito luya.
Yung may balat na mangang.
Hindi, ako, tama na to. Okay na eh.
Hindi, akin na ito, 20 ha.
Ito ang buhay namin dito sa Barangay San Roque. Eh, mga tropa ko, yan.
Bigyan mo 10 ko.
Kulang.
Ang akin pa, mga 30.
Okay sa akin, kahit wala eh. Hindi ko rin makakain yan eh.
15, 15.
Tapos,
Hindi ko makakain yan.
Wala, ayaw mo.
Hindi ko makakain yan eh. Wala mang ngipin.
ang kilala naman eh,
Eh, ganun din yun, sabi. Ay, buharin na lang dyan.
Welcome to my vlog. Yan, buhay namin dito sa Barangay San Roque. Yan. Eh, Boss Gabi.
Wala ka?
Ito ang intersection ng papuntang Bacoor, papuntang Naic, ay papuntang PITX, Bacoor, yan. Ito naman, papunta sa amin, sa Barangay Halang, yan.
Kami ito.
Oh.
Basta sa pula, parang.
Tama sa ito. Eh, magandang ngipin ko eh.
Parang pili yung dating. Parang sa Siapang, parang masaya lang ko.
Welcome to my YouTube channel. Yan, makikita mo sa YouTube channel. Yan. Welcome to YouTube channel.